Ito na mga kanoypi yung ano, water seal niya. Yan yung sira, tapos dalawang bearing. Ayan, pati o-ring napalitan. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes mga kanoypi. Nandito si Mia. Bagong washing. Ayan, kaka-washing ko lang sa kanya mga kanoypi. So malinis na malinis na naman yan. Presentable sa ating magiging pasahero na naman ngayon. Ayan. Malinis yun mga kanoypi. Okay, so alright. Tara na mga kanoypi. Labas na tayo. Ayan mga kanoypi, pasok tayo dito sa AGL. Nakamano ka biyahin? Ayan, may pasahero tayo. Lyceum mga kanoypi. Tara. Dito ka banda rito.
Ayan ba? Ay, Casantaan.
Tara. Casantaan.
Sige na lang kita, 130 kuya.
Oo.
Sa may Lina Gate lang po, kuya.
Dito. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng 150 pesos. Ayan. Tapos yung ano, yung isang pasahero natin na bumaba sa Lyceum, nagbigay naman ng 20 pesos. Bale, 170 ang buena mano natin. Ayos, di ba? Thank you, Lord. Ayan, bumili ako ng manok, mga kanoypi. Saka sayote na dalawa. Pananghaliang ulam yan. Ay. Uwi na tayo dahil may pupuntahan pa kami ni Boss Peter. Gagawin namin ngayon yung ano, yung motor ng Jetmatic ni Kuya Jel Manuel Gandia. Alright. Tara, mga kanoypi. Uwi muna tayo. Nakapagbuena mano naman na tayo ng ano eh. Maganda-ganda. Bawi na lang tayo mamaya.
Marami pa tayong trabaho eh dito sa bahay. Ayan, mga kanoypi, tapos na akong nagpakain at naglinis dito sa kulungan ng aking alagang manok. Malinis na naman yan, mga kanoypi. At nag-disinfect na rin ako dito. Nag-spray ako ng Major D. Ayan. Ayos na, mga kanoypi. Bali, papunta na tayo doon sa ano, sa meeting place namin ni Boss Peter. Magkikita kami doon sa ano, sa FMT. Yung pagawaan ng ano, pagawaan at bilihan ng motor ng Jetmatic. Ayan, ng tangke. Right. Ayan, karga natin yung ano, dalawang pamangkin ko. Saan kayo pupunta? 168.
Yan yung nakaunod tricycle mo? Ano, parparking ta unogan?
Mabalin?
Manay?
Wen, alukatan natin pa yung may isa. Thank you. Ayan, ibaba na natin yung dalawang pamangkin ko. Mabalin, boss. Urayan data.
Boss, wala kita, boss. Alam, meron na lang, wala naman.
<laughs> Buti na lang. Palukat na ta. Ayun, nandito na tayo, mga kanoypi. Maigid ko lang, boss. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, bahay ni Kuya Jel Manuel Gandia. Tanggalin natin tong ano, motor. Nakasaksak, boss. <laughs>
Bale, boss, o, tama man. <laughs> Sakit daw po.
Pagta da union na nga naikabel, yo.
Kabel ta lang ito, boss.
Uy.
Di akong kastina. Pinadigan natin, boss. Hindi ako
Oh, tanaw, tanaw. Ayan, nakuha na namin, mga kanoypi. Tara na. Ganun kasimple kung may union, mga kanoypi. Bilis lang baklasin. Ayan, buhat-buhat na ni Boss Peter. <laughs> Punta na tayo agad sa ano, sa FMT. Kaya mga kanoypi, nandito na tayo sa FMT. Kaso wala tayong mapagparkingan. Doon tayo sa unahan, mga kanoypi, baka meron. Fully booked yan, oh. Buti na lang nakausap ni Boss Peter yung ano, technician dito. Yan. Boss!
Ayan, babaklasin na. Natanggal na yung apat na tornilyo niya.
Pati yung bearing na ito, boss.
Buwan sa kutanan, boss. Palitan na rin pati yung bearing para ano, wala nang problema. Bali, papalitan nila mga kanoypi yung water seal saka yung bearing para ano, dire-diretso na. At wala nang problema. Parang kondisyon na naman, di ba? Yun din yung sinabi ni Boss Peter mga kanoypi na pati yung bearing papalitan. Para wala nang problema talaga. Ayan o. Ito na mga kanoypi yung ano, water seal niya. Yan yung sira, tapos dalawang bearing. Ayan. Para kondisyon na naman yung ano, makina, motor. Ayan, pati o-ring napalitan. Ayan, umikot na. Ayos na. Alright. Ay mga kanoypi, ayos na. Binuhat na ni Boss Peter. <laughs>
Ibig ko na lang ito, boss.
Okay, boss.
Siguro matagita niya, boss.
Tandang.
Okay, tara, boss. Alright, tara. Sumaruno kan? Ah, sige, sige. Ayan. Bale, kukunin na yung motor ni Boss Peter dyan na nakapark. Dahil may pupuntahan pa siyang ibang trabaho. May tumawag na naman sa kanya. Magaling kasing tubero yan, mga kanoypi, kaya ano, sinasuggest ko rin na ano, kung may sira, may problema yung inyong mga tubig line, yung water line ninyo dyan, mga motor, tubo na nasira. Ayan, nire-refer ko si Boss Peter na gumawa. Magaling yan, mga kanoypi. Ayan, nandito na naman tayo, mga kanoypi. Oh, boss. Ni.
Kailangan saksakan, boss.
Boss. Ayan, binabalik na ni Boss Peter, mga kanoypi.
Kuanan.
Uray yero lang to, ikaw. Wen.
Tarpaulin.
Wen, mabalin mo. Ayan, saksak natin, mga kanoypi. Ide-drain ni Boss Peter yan para ano, makapagkarga yung ano, motor.
Sayang.
Bali, tapos nang nagkarga yung tangke, mga kanoypi. Ngayon, ididrain pa namin para ano, malaman natin kung wala nang problema talaga tong ano, motor. Ay, nagkarga na siya.
Sabagay, konti lang naman yung nilabas niya, ano?
Ah, boss.
Hanggang 15 lang talaga.
Mabilis.
15 magkakarga na.
Mabilis niya ang kunin to, boss. Pa, maliit lang yung ano. 42 gallon lang naman, boss.
Sabagay.
Wala, bilis lang. Tapos bago yung water seal niya, boss.
Ayan, mabilis lang magkarga, mga kanoypi. Check natin dito sa loob. Malakas na yung tubig dito. Ay, nakalock pa. Boss, nakalock pa yan?
Ah, boss. Ay, ito, boss.
Sige. Ayan o. Malakas na mga kanoypi. Natanggal na yung mga bara niyan eh. Alright. Ayan, Kuya Jel, maayos na yung ano, yung problema mo dito sa ano, water line mo. Maayos na yung motor. Ayan, wala nang tagas. Nakapagkarga na ng maayos. Ayan, 40 na.
Malakas na yung mga tubig nila sa loob.
Oo, malakas na. Natanggal naman na ni Boss Peter yung ano, yung mga barado dyan.
Okay na, boss.
Ayos na.
Diba? Ayan.
Oo, ayos na.
Okay.
Tara na, boss.
Tara, boss.
Ano yung papatayin kaya to?
Yung nadatnan naman natin dito, boss, eh ano eh.
Nakapatay na.
Nakapatay na, boss.
Patayin ko na lang para ano. Ayos na.
Para siguro, boss. Kung gagamitin nila, at least may pundo na yan, boss. Kung kahit na ano, walang gumagamit, may karga.
Oo.
Yung ano natin.
Ay, naka 40 pa nga eh. Okay na, boss.
Hindi siya, kuwan, boss, hindi siya nagbabawas kat. Ibig sabihin, walang tama yung mga ano niya. Mga water line pipe niya.
Waterline.
Mga pipe. Sige. Sige, boss.
Sige.
Salamat, boss.
Thank you, thank you, Boss Peter. Ayan, kung gusto nyong magpagawa nga mga kanoypi, i-PM nyo na lang ako dahil ako ang kukontak dito sa kaibigan nating tubero. Another successful na naman, Boss Peter.
Oo nga, boss. Sana may susunod pa, boss.
<laughs> Oo, may susunod pa yun, boss. Para tuloy-tuloy ang blessing. Bali yan. Set up na niya mga kanoypi dahil pupunta pa ng Cabanbanan. Ayos na, boss.
Na, boss.
Okay, ingat, ingat.
Ingat, boss. Ingat din, boss. Thank you, boss.
Sige, thank you.
Salamat.
Ayan mga kanoypi. Maghihiwalay na kami ni Boss Peter dahil ano, punta pa siya doon sa ano, Cabanbanan. Tayo, mamamasada pa. Kaya mga kanoypi, tapos na.
Tara tayo. Mamamasada pa tayo, mga kanoypi.